Eh. Sa Davao City pa lang kasama namin taong bayan. We've always been outsiders. Nakita natin yon sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi naman siya kasali doon sa mga grupo ng mga politiko na laging safe eh. Si PRRD was ano eh, always in the eye, always the eye of the storm si PRRD dahil para sa kanya taong bayan yung kasama niya, hindi mga politiko. So hanggang ngayon, nandyan pa rin kami sa taong bayan. Kung makikita nyo, sino ba yung nagmamaisog rallies? Diba? Sino ba yung mga nagko-conduct ng mga maisog meetings? Wala naman kayo nakikitang politiko dun eh. Lahat sila mga ordinary citizens, lahat sila taong bayan. So, hindi ko lang alam kung hanggang kailan nandyan ang suporta ng taong bayan. Pero kami, for all eternity, yung pamilya namin nandito para sa taong bayan.